Sa bawat yugto at tangkay ng panahon, dito natin mababanaag ang ating pinagmulan bilang isang Pilipino. Pilipinong may dangal sa anumang hakbangin, larangan at pagmamahal sa bayan. Ako ay Pilipino. Ito ang palatuntunang maghahayag ng tunay na diwa nating mga Pilipino. Ako ay Pilipino. Maglalahad ng mga impormasyon para sa kapakanan ng karamihan tungo sa kinabukasan ng mga kabataan na siyang pag-asa nitong ating inang bayan. Ako ay Pilipino. At ngayon, narito ang ating kalahi, si Retired Colonel Mariano Santiago.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Duyan ka ng magiting sa manlulupig, di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit ang bagaw, ay hinagak tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidingding, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidingding. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pagka'y mga api, at mamatay ng dahil sa'yo.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal.
Ating napakinggan at natunghayan ang mga makabuluhan at mapagbuong pagtalakay ng mga usaping napapanahon sa pamamagitan pa rin ng Broad Stream Cast Communicators. Hanggang sa muli, maraming salamat po.